Maganda, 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 maganda. Umaga sa inyo mga idol! Tara mag-practice din sa Sunday Club at malapit na tayo mag-umpisa. Tara! Ang dami nagpa-practice kayo mga idol. Kasi malapit tayo mag-umpisa mga idol. Magsipunta na kayo ito para maumpisa natin ito lahat mga idol. Ayan, ang mga idol natin. Mga tapos na mag-practice yung mga yan. Ito, ito mga to. Ayan, mga natin. Nagsuwian na mga iba mga idol. Nagsuwian na. Ito mga to, mga bago pa to eh. Mga paano to, pangapat na laro to mga idol. Pangapat. Ay ko. Ay ko. Ito, yung kumpare ko, ano to eh. Sablay talaga to eh. Hindi nakapasok, ako lang magaling sa three point. Yan, mga idol natin, mga gwapo yan mga idol. Yan. O, yan, ba ang takubang ko wala ah. Asan na yun? Hey, busy ka dyan pare. Yan, yan, meron nga namin dito. Siya yung Kati. Kati Waldas. Ay, sorry, sorry. <laughs> Yan, mga idol.
Anim lang daw pala nakalaban nila nun to eh.
Anim lang? Ang bira yan. Lakas pala nun.
Di pa nga raw naglaro sila Thomas nun eh.
Uy, si ano pala, si Kuya Jun pala yun ah. Kuya Jun! Sino?
Sila Thomas, di naglaro. Sa
Andiyan pala si ano ah, si Kuya Jun ba yun? Si Kuya Jun, di ba? Si Kuya Jun, taga P S four. Ay, taga ano, P S four. Yung long hair. Ayun oh, bagong alamat ng ano, Sunday Club. Ayun, yun, yun, yun. Ayun, yun, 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 yun. Yan, bagong alamat ng Sunday Club yan.
Hindi pala nakakaya bulay tan.
Hindi ka naglaro, Choy. Hindi ka naglaro dyan. Ano ka? Ano oras? Alas otso. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you for watching, mga idol. At tapos na ako mag-practice mga idol. Susunod naman doon sa Balong Bato mga idol. Thank you, thank you.